Okay mga kababayan, babalik po ako. Another topic. Yung tungkol naman po dito sa napapabalitang magkakaroon na po ng bagong DA Secretary. Secretary of the Department of Agriculture, na matagal na pong hinihiling ng marami na ipaubaya na ng ating Pangulo sa iba nang siya ay makapag-focus na lang sa pagiging Pangulo. Dahil talaga naman po na sa pagiging Pangulo na lang, alam natin na talagang yan ay brain draining talaga. Ngayon, ang ipinagtataka ko po, ako I was wishing talaga na sana ang kunin po ni Manong BBM ay si Manny Piñol. Kasi naniniwala po ako na magiging maayos ang pamamalakad ni Manny Piñol at magiging kaisa siya sa mga objectives ni Pangulo dito sa Department of Agriculture. Pero mukhang ako po sana po talaga, ako ang wish ko lang po na kunin na secretary ng DA ay si Manny Piñol po. Pero ito, ang napapabalita po kasi ay itong isang multi-bilyonaryo na negosyante na ito nga pong si Francisco Tiu Laurel. Na nung tiningnan ko po ang kanyang, sinearch ko yung kanyang about him, eh makita ko ba yung talagang inchik na inchik po siya. Inchik! <coughs> At siyempre, magtataka pa ba tayo na inchik ito? Eh, bilyonaryong negosyante. Eh, sino ba ang mga bilyonaryong negosyante dito sa atin? Mga inchik, di ba? Iilan lang ang mga bilyonaryong talagang Pilipino. Si Manny Villar lang yata. Napakalaking... Ako, ang hindi ko lang kasi magets, bakit kukuha ng isang multibillionaire na kumbaga, kung siya ang CEO ng kanyang group of companies, may panahon pa ba ito para sa trabaho ng Department of Agriculture?
Di ba, ang mga ganitong kalalaki na mga negosyante, sa negosyo lang nila ay ubos na ang panahon yan. Eh bakit kailangang ito ang ilagay dyan? Paano pa naman niya magagampanan ang papel ng isang sekretary? Hindi po kaya dapat ang hinire bilang sekretary ng DA ay isang farm technocrat, hindi negosyante. Hindi ko sinabing bobo yan. Siyempre matalino yan. Pero, kumbaga walang connect. Walang connect. Negosyante. Ang isa pa, yung kanya pong mga negosyo is about food. Mga kumpanya na production ng mga processed meat, mga fish, food. Pero ni hindi nga doon sa mga produkto niya, parang wala nga doon ng mga agri-products eh. I mean agri-products, yung plant-based. Although ang meat and fish is kasama sa agribusiness. Pero, di ba ang talagang dapat focus eh yung mga tungkol sa pananim? Ako, I was expecting na ang ilalagay po na secretary, chief ng Agriculture Department ay yung may karanasan sa farming, pagsasaka, nang sa ganun po ay maunawaan niya ang damdamin ng mga magsasaka. And Manny Piñol is one. Also, noon po sinusubaybayan ko yung column ni Zack Sarian doon sa Panorama. I was dreaming na sana po itong si Zack Sarian ay maging secretary ng Department of Agriculture under whoever. Hindi ko lang na nasusubaybayan ngayon kung ano na ba si Zack Sarian ngayon. Matanda na ba siya o baka nag-retire na rin. Pero ang ibig ko pong sabihin, mga ganoong klaseng tao, yung talagang may passion po sa planting, sa agriculture, agribusiness, hindi negosyante. My goodness.
Naiintindihan ko po na itong Tiu Laurel na ito yata ang may pinakamalaking na-i-donate na pera noong kampanya. So, utang na loob. Alam nyo, kung puro utang na loob po ang paiirali natin, malulugi po tayo ang bansa natin. Ilalagay natin yan dyan sa posisyon, isang posisyon na wala naman siyang kaalaman or background. Hindi niya field. Dahil lang sa utang na loob. Excuse me. Unang-una, bakit siya nag-donate ng ganong kalaking pera kung wala siyang inaasahang babalik sa kanya? Na ang papabor ay yung mga negosyo niya. Kumbaga, conflict of interest. Marami po dyan. Kung talaga po na ang iniisip natin ay para sa bansa, marami pong pwede mas qualified for the position. <coughs> Nagtataka ako kung bakit hindi inilalagay si Manny Piñol. Dahil si Manny Piñol hindi nag-contribute. Alam nyo, kung ganito ng ganito ang sistema ng eleksyon natin, yung gobyerno, ay wala talaga tayo. Ang yayaman lang dito ay yung mga negosyante na mga intsik. One more point. Kinabahan po ako nung mabasa ko yung pangalang Tiu Laurel. Naalala ko yung si Herman Tiu Laurel. Nung tiningnan ko po doon sa kanyang biography, wala naman po ako makitang koneksyon nila. Related ba sila? Posible. Parehong intsik. At sino itong si Tiu Laurel? Herman. Pro-China? China apologist? Pro-China po yan na taong yan. Kamakailan lamang, meron nga akong gusto ko nga yan na i-content eh. Asa na yon? Yung sinasabi niya na hindi raw kasalanan ng China yung gulo dyan sa West Philippine Sea.
Doon mo lang makikita na kung kaninong interes ang ipinaglalaban. Pilipino pa ngayon ang may kasalanan dyan sa gulo sa West Philippine Sea. Nasaan ang utak mo, Herman Tiu Laurel? Ay, nako. Yun lang po ang isang medyo hindi kagandahan dito sa nangyayari sa ngayon na kung bakit isang bilyonaryong negosyante ang ilalagay sa Department of Agriculture. Farm technocrat. Yung may malasakit sa farmers. May malasakit sa Philippine products. Pagyabungin ang agrikultura ng Pilipino. Hindi yung importer-exporter. Goodness. Tapos ito pa, kamag-anak pa ng isang pro-China. Alam nyo, Manong BBM, ako po ay kakampi ninyo. Supporter nyo ako. Marcos loyalist ako. Pero, sana naman po pakiusap. Pwede po ba nang ilagay ninyo dyan sa... Pwede bang ilagay nyo po si Manny Piñol dyan sa Department of Agriculture? Kung talagang... Naalala ko kasi yung sinabi nyo ng kampanya na gagawin ninyong mega agribusiness itong agrikultura natin. Mega agribusiness. Na sana nga, sana isa yan sa mga project na pwedeng pagpuhunanan ng Maharlika Fund. Yun po ang hinihintay ko makita. Hindi yung kung ano-anong ibang negosyo. Okay naman ibang negosyo, pero di po ba basically agriculture? Yung sinasabi po ninyo na mega agribusiness. Di ba mga kababayan? Ano po masasabi ninyo? Agree ba kayo na dapat si Manny Piñol ang maging DA secretary? Hindi itong never heard na to na purong intsik eh. Ay, nako.
Pero hindi naman po ako susuporta sa pagpapatalsik kay Bongbong Marcos. Mas lalong hindi. Dahil alam ko na ang papalit dyan ay isang pro-China. Di bali na. Basta manong BBM, kailangan bumaba ang presyo ng mga bilihin. Yun lang po mga kababayan, ako'y hindi pa nanananghalian. 3:30 na sa hapon. Minamadali ko kasing matapos itong aking inaagapan ko kasi baka mag-brown out na naman. Di na naman ako makakapag-post. So maraming salamat po sa panonood. Igsian ko na lang kasi baka biglang mag-brown out. Okay? See you tomorrow in my next vlogs. Okay? Maraming salamat po. Thank you for watching and peace.